At para naman sa ating balitang sports, isa na namang Pilipino ang gumagawa ng pangalan sa larangan ng boxing. Ito umano ay anak sa labas ni Manny Pacquiao. Mukha ngang nananalaytay sa mga ugat ni Emmanuel Joseph ‘Eman Bacosa’ Pacquiao ang dugo ni 8th Division World Men's Pro Boxing Champion Manny ‘Pacman’ Pacquiao kasunod ng panibagong impresibong panalo noong nakaraang February 9 sa Blow by Blow sa Passi City Arena sa Iloilo. Tinapos ng 20 anyos na may taas na 5'10 at tubong Tagum City si Jovenson Taguic sa pamamagitan ng paglamog sa mukha at katawan, kaya itinigil ng referee ang bakbakan sa third rounds ng nakatakdang fourth round lightweight bout. Bentahe ng batang Pacquiao ang kanyang pagkakaroon ng mas mahabang braso at katangkaran kaya nahirapan ang mas maliit na si Taguic sa kanyang kaliwa't kanang suntok. Simula pa lang ng laban ay naging dominante na sa kanyang mga suntok si Bacosa dahil upang mahirapang makapasok at makaatake ang kalaban. Si Bacosa na sinasabing illegitimate na anak ni Pacquiao ay pumasok sa mundo ng professional boxing noong Setyembre 2023. Una nang sumabak si Bacosa sa undercard ng Blow by Blow na pinopromote mismo ni Pacquiao. Nauwi ang laban nito sa split draw laban kay Jomel Kujamat. Nakita sa mga nakaraang laban si Pacquiao na niyakap at hinalikan ni Bacosa ang ama at nagpasalamat sa pagsuporta sa kanyang laban na ginantihan din ng yakap ni Pacman nang manalo ito kay Noel Pangantao ng Fairtex Fight Team sa first round technical knockout sa Oval Plaza Gym sa General Santos City. Ang anak umano ni Manny na si Eman ay nasa pangangalaga at paggabay ni na Coach Boboy Fernandez at Dodi Boy Peñalosa na inaasahang malayo na ang mararating tulad ng kanyang ama. At yan ang ating balitang sport kasama si Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos. Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.